Ito yung kauna-unahan nating kulungan. Ito yung tinanggalan ko ng inahin. So, ang sira nito, ito. Yan. Yan. Kung makita nyo, butas na. Yan. <clears throat> Tanggal na siya. So, kinain siya ng kalawang. Kain na kain ng kalawang yung ano. Marami kasing mali dito sa setup na to na inimprove natin doon sa bagong kulungan natin. So, una, itong pipe na ginamit dito ay hindi po yung pinakamakapal. Kung tapos hindi rin siya branded o hindi siya yung Eagle lang brand. So yung mga ginamit natin sa bago natin kulungan, Eagle ang brand nun na napakakapal nung tubo niya. Tapos ito rin, isa pa dito, hindi rin po to pininturahan ng lahat. Ang pininturahan lang dito, ito mga pinagweldingan. Yan. Yan ang ano natin. Kaya mabilis din siyang kalawangin. Tapos pangalawang mali po dito sa kulungan na to, itong mga flooring nila, kung mapapansin niyo yung mga flooring nila, naka-flat siya. Ito, naka-flat po yan. Flat lang siya, wala siyang bevel yung kagaya natin ginawa natin sa una nating kulungan. Kaya yung mga flooring niya nakadikit dito, dikit na dikit siya. Kung may tubig man dito, naka-stack dito sa gilid ng bakal na to. Dito yan. Naka-stack dyan. <clears throat> So yun naging problema natin. Tapos may mahinang klase na nga yung bakal na ginamit. Tapos nag-stack pa ang tubig. Yan. So ito nang resulta niya. So dito naman kung makikita nyo, okay pa yung ibabaw. So wala pang ano, hindi pa masyadong kalawangin. Yan. Ito, hindi natin to ipapa-scrap. So ipapagawa natin yan. Ito naman, ito yung pintuan. So ito talaga hindi ko talaga kailangan ng pintuan sa mga bago kong gagawing kulungan. So ang gagawin natin, pag mag-ipon-ipon lang tayo ng pera, pag nakaipon ako, ang gagawin ko lang dito, i-repair ko siya. Itong height nito, tama na to kasi ang ano natin, ang height pala niyan, tataas yan kasi nagka-problema tayo dito sa taas nito, yung gap. Napakababa nito kasi 5 cm lang yung taas nito. Ang daming biik ditong naiipit. So ang kailangan natin, itaas natin ng 14 cm. 14 cm ang taas nito ng pinaka-hook niya. Tapos ito naman yung unang layer ng bakal o unang linya ng bakal na to. Ang gagawin natin, tataas din natin. Tataas natin to mga 30 cm. Kasi ang taas nito, yan ganyan, 20 cm lang to mga kapigmate.
Tatas natin dito. So kaya ang re-repair ko dito, itong sarapan kasi kailangan ng inahin natin, itong sarapan na to, kailangan matibay ito. Ika-cut ko to dito, cut sa gitna. Tapos papalitan ko lahat ng mga nandito. Yan, papalitan ko lahat yan ng GI pipe or ano, Eagle na schedule 40 na pipe. Papalitan ko lahat yan. Pero yung feeder natin, so yan na yan. Yan na yung feeder na gagamitin natin. Hindi natin papalitan yan kasi mahal po ang feeder. Ang feeder po ay umabot po ng 1,500 ang isa. So, pero hindi na ako, kung gagawa man ako ng bago, hindi na po ako bibili ng gantong klaseng feeder. Kasi gantong klaseng feeder, pag masdan nyo, bakal po ito. Bakal, bakal, bakal. Stainless. Ito po ay kinakain ng kalawang. So lumiliit po ng lumiliit itong bakal na to. Kasi pag tinitiktik ko siya, sobrang liit na. So, mayroon dito, mayroon ako doon na sample na sobrang liit na ng ganito kasi kinain na na kinain ng kalawang. Kaya pininturahan ko na lang na makapal, pero natatanggal din ang pintura. Kaya sabi ko hindi na ako bibili ng ganitong feeder na bakal yung ganito. So itong buong to papalitan natin, buong harap. Kasi yung harapan nalalawayan ng inahin. Ayun. Yan. Mga kalakalawang na. Ito, pwede pa naman, kaya lang tatanggalin ko na yung harapan na yan. Tapos itong height nito, putulin ko to. Yan. Itong drinker dito na lang. Yan, para abot na abot natin. Tapos ang problema ko pa dito mga kapigmate, kasi pinagawa ko lang to. So yung ang daming butas nitong anong to. So yung pagkaka-welding nila yan, oh. So wala tayong pantiktik. Titiktikin natin yan kasi mga flux pa yan mga yan. Hindi rin maganda yung pagkaka-welding. Ang dami pong butas-butas yung mga ganto yan. Inanuhan na lang ng pintura. Yan. Diba? So sa ganto mga kapigmate, lalo na kung gantong gamit nyo at sa gagawin nyong kulungan, mas maganda po yung pagkaka-welding ay walang butas. Kung may butas po, mabilis masira. Kagaya nito, eto mga kapigmate, <clears throat> ang una ko napansin dito ay may butas tong anong to. Itong pinaka ano niya frame. May butas talaga dumating ako niyan dito. Kita nyo pati pa naputol. Yan. Sobrang ano, yung hindi pulido yung pagkaka-welding niya. Kaya naisip ko na ako na lang ang gumawa. So hindi man pulido yung atin na talagang ano, at least wala siyang kagaya nito. Ito kasi mga flux yan, hindi na pinagtatanggal. Yan, mga flux yan. Kita nyo naman to. Ito ang butas. Kita nyo yung butas.
Oy, focus. So, yun yung butas. Oh. Unang kinakalawang yung butas. Yan. Puro mga flux yan. So, yun. Ang papalitan ko dito, ito, sabihin natin yung frame, hindi na siya katibayan. Pero, dahil kukunti lang, maliit lang ang budget na ilalaan natin dito, puputulin ko lang to. Putol to hanggang kung saan yung pinakama, nipis. So, siguro hanggang dito. Yan, siguro hanggang dito or dito lang. Kung saan yung pinakamanipis, tapos papalitan ko ng bago. So, may pipe pa tayo ditong isa. Yan. Yan ang gagamitin natin. So, yung J-pipe na yan, Eagle ang brand niyan. Yan ang ano natin, babaguhin natin dito. So, hindi ko to ipapa-scrap kasi yung nakaraan, pina-scrap ko talaga kasi tingin ko hindi ko mare-repair ko, pero useless, tingin ko masisira din agad. So, ito yung yan. So, hindi man siya kagandahan ng hinang, mga yan. Yan, hindi man kagandahan ng hinang, pero wala yung butas. Yan. So, saka hindi po ako nagagrind sa mga to. Hindi ko siya ginagrind. Ang ginrind ko lang dito sa mga winelding ko dito, dito lang sa elbow. Kasi talagang kailangan pulido talaga tong elbow natin. Kasi yung elbow na kinabit natin, tingin ko mabilis yung kalawangin. Kaya pulido yan, ginrind ko, tapos pinatungan ko ulit. Pero yung mga dito natin, yan, eto, eto, yan. Yan. So, wala po yang, ano, wala po yung mga butas. Yun. Kasi doon ako, yun ang nakikita kong dahilan kung bakit din mabilis nasira yung mga kulungan natin. So, kagaya nito, kung makikita nyo. Wasak na. Ito yung mga gagawin pa natin. Isa, dalawa. Dalawa na lang. Dalawa na lang pala ang gagawin ko. Ah, bali tatlo kasama yung luma doon yun. Kita nyo yung mga dugsungan, no? Yun yung kinain na ng kalawang. Ito yung sinasabi ko yung sa feeder na ano, kung bakit ayaw ko na ng ganitong feeder. Tingnan nyo, kinakain siya ng kalawang. Yan. Kaya ito talaga, yung pagkagawa natin dito, in-improve na natin yung kung anong nakita ko mali dito sa mga lumang kulungan. So, in-improve na natin dito sa bagong kulungan natin. Yan, sa pinto, hindi na tayo naglagay ng pinto, harang lang. Pipe lang ang harang natin. Yan.
Sa feeder, ito naman. Pure stainless. Yan, pure stainless. Ito to mga kapigmate, ay bakal lang to. Ito bakal lang. Pero pininturahan na natin yan kasi alam natin, yan lang pininturahan natin kasi ito alam ko na talaga mabilis tong kalawangin. Yan. At least dito sa body niya, yan kagaya nito, pure stainless. Yan. Kaya mas okay tong gantong feeder kesa ditong feeder, gantong feeder. Yan.